Mga ka-Republic, kapanapanabik ang dalawang semifinals pairings ngayong Governor's Cup. Barangay Ginebra kontra sa sister team SMB at Talk n Text laban naman sa Rain or Shine. Muli ba nating makikita ang Brownlee Magic upang maihatid ang Gin Kings sa finals o dominasyon ni Jun Mar Fajardo ang bubuhat sa SMB? Magiging mainit din ang bakbakang Rain or Shine at Talk n Text. Hangad ng TNT na makabangon matapos layasan ng kanilang star player na si Damon. Samantalang target naman ng Elasto Painters na maduplicate ang nagawa nila noong 2016 Commissioner's Cup, ang huling pagkakataon na nag-champion sa PBA ang isang independent team. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, kahit nasa ilalim ng iisang company umbrella, mulat mula pa'y mainit ng magkaribal ang Ginebra at ang SMB. Sa salita nga ni Coach Tim Cone, lagi raw espesyal ang turing nila sa laro kapag kalaban nila ang SMB. Para raw silang magkapatid na nag-aagawan sa atensyon ng mga big boss. At mamayang alas 5 ng hapon muling masisimula ng pag-aagawan nila sa atensyon ni na Big Boss RSA at Boss Al Francis Chua. Sariwa pa sa isip ng marami na nasweep ng SMB ang mga mag-aalak sa Commissioner's Cup last season at nagtuloy-tuloy ang Beermen upang ibulsa ang championship. At sa last conference, which is the Philippine Cup, natalo rin ang Ginebra sa semis sa kamay ng Meralco na kumupo naman ang kampyonato matapos talunin sa finals ang SMB. Kaya parehong may matinding paghahangad ang magkapatid na kupunan na makabawi ngayong Governor's Cup. At hadlang sa kanilang daan ang isa't isa. Kailangang walisin ng kapatid ang kanyang kapatid upang makasalta sa finals. Habang malinaw na sasandal ang SMB sa walang katulad na si Jun Mar Fajardo, kukuha naman ang Ginebra ng suporta mula sa kanilang import na si Justin Brownlee. Kung maraming beses nang naitawid ni Jun Mar ang kanyang team tungo sa panalo, ganun din ang Ginebra resident import para sa Gin Kings. Si Jun Mar Fajardo ang nagligtas sa SMB mula sa panganib na dinala ng Converge sa kanilang team. Kundi dahil sa halimaw na performance ng 8-time MVP sa Game 5, ay nakagawa sana ng kasaysayan ang Fiber Xers na unang team na tumalo sa SMB sa playoffs. Sa kabilang banda, si Justin Brownlee ang naging susi upang maagang mawalis ng Ginebra ang isa pa nilang mahigpit na karibal, ang Meralco. Aminin natin, hindi kayang mag-isa ni Japeth Aguilar ang kanyang Gilas teammate na si Jun Mar Fajardo. Kakailanganin ng Ginebra ang tulong ni Jody Vance at maging si Raymond Aguilar.
May edad na si JDV at si Raymond Aguilar naman ay malayo talaga ang agwat sa skills ni Jun Mar, ngunit napakalaking bagay ang ilang minutong may gagambala sa 8-time MVP habang si Japeth ay nagpapahinga sa bench. Magiging abala rin si Stephen Holt para pigilan ng SMB import. Sa ilalim ni Coach Tim Cone ay lumutang ang pagiging two-way player ng reigning Rookie of the Year. Makakatapat naman ni RJ Abarrientos ang dating scoring champion na si Terrence Romeo. Nakagirian ni Romeo sa Game 5 ng quarterfinals nila kontra Converge ang dating kakampi na si Alex Cabagnot. Tingnan natin kung magpapakita rin siya ng pagkapikon sa kapwa FEU Tamaraw product na si RJ Abarrientos. Isa pang pagtutuunan ng pansin ay ang tapatang Scottie Thompson at CJ Perez. May dinaramdam na injury si Scottie nang magharap sila noon sa Commissioner's Cup Semifinal Series kung saan nasweep ng SMB ang Ginebra. Nag-struggle noon sa opensa ang former MVP. Ngunit healthy na ngayon si Scottie Thompson at isa yan sa dahilan na nasa semis ang Barangay Ginebra. Samantala, mahirap ding sabihin kung sino ang yamado sa tapatang Talk n Text at Rain or Shine. Kung si Coach Yeng Guiao ang tatanungin, hindi agad nila dapat makaharap sa semis ang kapwa nila top seed na Talk n Text. Dapat daw ay sa finals magkatagpo ang dalawang kupunan na parihong nag-number 1 sa kani-kanilang grupo after ng elimination. Anyway, maaga nga pong nagtagpo ang landas ng ROS at TNT. Sila ang maghaharap sa isang pairing ng semifinals. Gustong igiya ni Chot Reyes ang tropang Giga tungo sa finals at titulo kung maaari. Huling nag-champion ng Talk n Text noong 2022 Governor's Cup sa tulong ni Rondae Hollis-Jefferson at nasa kanila pa noon ang Phil-Am na sumasamba sa piso. Pangarap naman ni Coach Yeng Guiao na muling mag-champion ng Rain or Shine na huli nilang nagawa noong 2016 Commissioner's Cup. Iyon ang huling pagkakataon na nag-champion ng isang independent team sa PBA. Magiging kaabang-abang ang sagupaan ng ROS at TNT. Halos puro kabataan pa ang mga player ng Elasto Painters maliban kina Gabe Norwood at Beau Belga. Kombinasyon naman ng mga upcoming stars at mga veterano ang tropa ni Chot Reyes. Kung inyong napapansin, tinitibag ng ROS ang kanilang mga kalaban sa pamamagitan ng running game. Pagmamalaki ni CYG, his team can run for 48 minutes. Palibhasa nga'y mga kabataan pa. At makikita natin kung hahayaan ng TNT na gawin ng Elasto Painters ang running game ng mga ito. Kakaiba sa mga nakaraang conference ng Talk n Text, ngayon ay hinigpitan din nila ang team defense. Kung kaya 87 points lang ang average na inaalaw nilang puntos ng kanilang kalaban, maliban sa 95.5 points ng NLEX sa quarterfinals.
Ngunit naipakita ng ROS kaya nilang lakdawan ng isang defensive-minded team tulad ng Magnolia. At sa huli, ang tapatan ng dalawang import, si Rondae Hollis-Jefferson ng TNT at si Aaron Fuller ng ROS. Bukod sa performance ng mga locals, magiging malaking factor ang performance ng dalawang import na ito kung magtatagumpay ba o mabibigo ang kanilang kupunan. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Arnold Bautista. Salamat sa panonood, idol. Salamat sa suporta. Shoutout din sa iyo, Antonio Escanilla. Yes, masusubukan siya mamaya. Sa iyo rin, Joey Igia. Shoutout, idol. Pareho tayo. Sa iyo rin, Barack Mananabas mula dyan sa Italy, I guess. Mula rin, shoutout kay Nestor Villaflores mula naman dyan sa Victoria, Laguna. Shoutout sa iyo, idol. Arnel Patricio, shoutout, idols. Sa iyo rin, Control Solis, sana nga may awa ang Diyos, shoutout sa iyo. At sa iyo, Michael D, salamat po sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.